Yan ang aming ulam ngayon.
Lettuce.
Ano to de?
Lettuce.
Tapos,
Tapos tinapang tamban. At saka pork chop.
tsaka pork chop.
Yan. Ngayon po.
Yan ang sausawan.
Yan.
Tapos suka na may bawang.
Para sa tinapan, sarap.
Sa tinapa.
Tinapang tamban po yan mga bro, mga sis. Napakasarap po niyan. Suka at bawang lang katapat. Ayos na. Ano po.
Yan.
Mabango mabango.
Yan sa aming bunso, yung pork chop, amin itamban na tinapa with sausawang bawang na may suka at ito sausawan ng litos.
Bagong luto. Oo, with may suka. Yan.
Purong litos muna, diet-diet muna.
Oo, kay mahirap ang puro.
Mahirap mag ano ng panunaw na kay may edad na. Yan. Simple lang ang aming ulam sa araw-araw. Ganyan taga-ulam ng mga mahihirap.
<laughs> Mahirap. Hindi mahirap.
Yan. Maraming salamat po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. Hindi ko na po isa-isahin lahat ng aming subscriber. Shout out po pala sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo palagi at sobrang init po.
Inom.
Baka ma-heat stroke po tayo.
Inom tayo lagi ng ano, inom maraming tubig.
Umiinom po lagi tayo ng tubig para hindi tayo ma-dehydrate.
Ma-dehydrate. Sobrang init po ngayon.
Sobrang init ngayon, grabe.
40 plus lagi ang heat index.
Yan. Kain na po tayo ng almusal. Bye-bye po. Magbabay ka na.
Bye-bye po sa inyo lahat. God bless.
God bless.